Yes.
Asa man daw ko sa agi, oy.
Asa, <laughs> asa ka, Agi? O, te, ba't parang putol tong dragon fruit mo, te?
Eh, binilad ko yun eh. Madali lang kasi siya mabuhay.
O, bakit mo pinatay? Sayang naman.
Ay, nako. Andyan na, oh. Pag hindi mo maagapan kasi pagtanggal ng tinik niya, matitinik ka pa eh.
Ay, ganun. Oo, la- laki na ng dragon fruit mo.
O, tingnan mo, nakahangin na, buhay pa rin.
Dapat dinala ko na lang sa bahay. Maganda ba sa bahay yan?
Hindi naman maganda yan sa bahay.
Hindi?
Kasi matinik.
Ah.
Isasagi lang yung mga bata.
Mm-mm.
Tingnan mo yung ano, kalamansi.
Oo nga, ang ganda ng kalamansi. Markot yan, no?
Ito yung orange. Parang mga mulaklak na ata. Oh.
Yan.
Orange.
Mm. Kamatis. Mga lettuce.
Ala, hindi ko nadiligan. Tignan mo, anong nangyari?
Mga lettuce. Oo nga, no?
Hindi ko nadiligan kanina.
Pag hindi mo talaga nadiligan, agad nalalantas. Ang daming bunga ng sili. Ay, ito mga siling labuyo. Oh. <laughs> Siling labuyo yan.
Oh, dalhin mo ito, oh.
Hmm. Oo nga.
Ano na? Buaw ko na.
Okay, thank you.
Dala ka na.